Hi guys! Good morning! May lakad nga po pala kami ni baby ngayong umaga. Punta po kasi kami ng Pasay para kunin yung mga gamit ko. Naipadala na daw po kasi yung mga gamit ko galing sa Samar. Kasi diba guys, nung pagbalik nga po namin ng Maynila ay nag-eroplano kami. So marami nga po akong gamit na naiwan doon. Kaya ang nangyari, dahil naiwanan ko nga yung mga gamit ko doon, pinasakay na nga lang po yung mga gamit ko sa bus dahil wala nga po akong kamag-anak na pwede magdala ng mga gamit ko papunta ditong Maynila. So ayun po, gagala na naman nga kami ni baby for today's ganap. So nasa biyahe na nga po kami neto papunta doon. Sana nga lang po ay walang traffic ngayon para mabilis kami makarating ng Malabon. Doon nga pala muna ako mag-i-stay sa bahay ng pamangkin ko. Bukas pa po kasi ang dating ng bus kung saan po nakasakay yung mga gamit ko. Bumiyahe lang po talaga ako ngayong araw para bukas pagkakuha po ng gamit namin ay mas malapit na kami ni baby. Hindi na kami manggagaling dito sa Cavite kasi masyado nang malayo. Dito nga po pala kami sa Baclaran guys, bumaba ni baby para makapagsimba po kami. Para makapag-pray po at makahingi ng pasasalamat sa Diyos sa lahat po ng mga blessing na binibigay niya sa amin at sa pamilya ko. Sobrang pinagpapasalamat ko nga din pala guys kayo pong lahat na nakafollow sa akin dahil pinapanood niyo po yung mga vlog ko. Kaya sobrang thankful po talaga ako guys dahil marami na po kayo nakafollow sa akin. Malaking parte na kayo ng buhay ko guys sa vlogging journey ko. Kaya maraming salamat po talaga guys sa inyo sa support niyo sa akin. Pagkatapos nga po namin magsimba, so ayun, sumakay na po kami neto pauwi ng bahay. So didiretso nga po pala ako nito guys sa Malabon para dun muna magstay sa bahay ng pamangkin ko. Kinagabihan po, so meron nga pong perya dito sa Robinson kaya pumunta po pala kami dito ng mga pamangkin ko para mag-enjoy yung mga bata. Hindi ko na nga po ipapakita sa inyo ang buong video po nito dahil gagawan ko nga pala to ng separate video guys yung ganap namin dito sa peryahan para naman po hindi ganun kahaba itong vlog ko. So ito na nga po guys yung kinaumagahan, papunta na nga po kami nito dun sa Pasay dahil ngayon na po namin kukunin yung mga gamit. From Tinajeros po, sumakay lang kami ng jeep papuntang Monumento. Then from Monumento, sumakay po kami ng L R T, then bababa kami ng EDSA. Tapos pagkababa nga po namin ng EDSA, nilakad na nga lang po namin papunta doon sa terminal ng Pasay kasi malapit na lang naman po yun dito.
Love you. Eh, salamin ko.
Love you daw, love you.
Love, love.
Love you. Dong.
Nasa Pasay na nga pala kami neto guys, then nung i-claim ko na yung mga gamit ko, sabi ng guard ay nasa Cubao daw. Kaya po ang tanong ko agad sa guard ay bakit nadala pa yung mga gamit ko dun sa Cubao, e Pasay naman po ang drop off ng mga gamit ko. Pero hindi ko alam kung bakit hindi nila naibaba dun sa Pasay, naidala pa nila dun sa Cubao. Kaya grabe talaga yung stress ko dito dahil babalik na naman kami kinabukasan. Kaya laking abala talaga yung nangyari. Pero okay lang dahil bumawi naman po sila pagkatapos. Dahil dadalhin na lang daw nila yung gamit ko from Cubao dito Sa Pasay para hindi na ako pumunta doon. Hindi kasi ako pumayag na pupunta pa ako ng Cubao para doon ko i-claim. Sobrang mapapalayo na kasi ako. Sobrang tagal nga po namin nag-antay doon sa gamit ko. Kaso anong oras na wala pa din. Kaya ang nangyari, umuwi na lang kami. Anong oras na din kasi neto, siguro magte-ten na, eh, may kasama akong bata. Kaya ayun, umuwi na lang kami para hindi na ako masyado magabihan. So ayun nga po, nasayang na naman yung araw namin ngayon dahil hindi nga po namin nakuha yung gamit ko. Ang masaklap pa dito, wala nga po kaming mga dalang damit. The next morning, ito na nga po guys, tuloy na tuloy na talaga to dahil papunta na kami neto dun sa Pasay. Tumawag nga po sila kagabi sa akin, din mga ten ata or eleven, nahatid na dun yung mga gamit. Kaya sobrang thankful talaga ako na makukuha ko na yung gamit ko ngayon para makauwi na kami ng Cavite dahil nag-aalala din ako kay Queen at kay Panda dahil pagka-araw nga po ay wala silang kasama dahil si Daddy ay may pasok. Mga alaga nga po pala namin sila guys sa bahay, si Panda at saka si Queen. And yes, finally guys, pauwi na nga po kami neto and thank you talaga God, din na-claim ko na yung mga gamit ko. Sobrang thank you din pala sa mga taong tumulong para madala po yung mga gamit ko dito. Ay grabe, sobrang nakahinga na talaga ako ng maluwag dito dahil wala na nga akong ibang iisipin. Habang nasa biyahe nga pala kami neto guys, tingnan nyo po oh, sobrang ganda ng sunset. Alam mo yung tipong ang sarap pagmasdan habang lumulubog yung sunset.
Queen? Queenie? Antay lang bukas. Mm-mm. Mm-mm. Sorry na, Queen. Queen. Antay na lang bukas, Queenie. May bukas na na vet, ha? Kaya mo yan, Queen. Queenie. Mm-mm. Kawawa naman ang Queenie. Queen? Kaya mo yan, please. Bukas na lang. Queen? Queen?
Queen. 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 Queenie. Ano, Daddy? Queen. Queenie. Queen. Queen. Queenie. Love you, Queenie. Sorry.
Kinaumagahan po, so ito na nga guys yung mga gamit na aayusin ko. Sobrang dami, grabe. So ayun lang, thank you for watching guys. Bye. Love, love.